Yan guys, nandito nga pala ako ngayon sa City of Mardin. Sobrang boring sa bahay, lumabas ako. Kaso nga lang sobrang init dito, para kang nasa loob ng oven, sobrang init. Nasa almost 40 degrees kami ngayon dito sa Mardin. So pumunta ako kasi may bibili lang ako. Pupunta nga pala ako sa private veterinarian. Mukhang marami mga pera yung mga tao dito. Lahat ng ATM machine puno. Dito ako guys sa Altın. Bibenta tayo ng gold. Tayo sa loob guys. Ito guys yung palitan today yan. Tumaas yung ano yung Cumhuriyet Altın saka Çeyrek. Yan. So ako dito ako guys sa palitan ng gold saka sa bilihan. So mas mahal pa rin guys kapag nasa ano ka, pag sa Manila. Sa barko ito, umabot siya ng 45 pesos. So 10 TL, it's equivalent to 20 pesos guys. So mahal. Mas mahal pa pala sa Pilipinas. So dati 1 TL lang ito, 1 Turkish lira, equivalent of 10 pesos. So ngayon sobrang mahal na. Nagmahal na siya. Okay guys. Sa Migros. Uwi na ako guys, sobrang init sa labas namin. Kamis yung mga alak <laughs> guys, ang dami alak. Yung paborito ko malakas na mama, 73 Turkish lira. Dati na lang yan. Dati 9 TL lang ito eh, 9 TL. Nagmahal na. Saka dito rin ako guys umiinom. Nag-stop na ako. Para sa healthy kalusugan natin. Para maging healthy. Masarap yung mga beers nila dito guys. So bagay na bagay sa akin guys pala na itong forma. Yan. Feeling mayaman. <laughs> Marami pang tao doon sa counter. So grabe guys yung inflation dito, sobrang bilis tumaas. Weekly yung taas ng inflation nila, kaya kailangan to talaga mag-stock sa bahay ng mga food stocks mo, mga food stuffs. Kasi sobrang mahal, grabe. Pakita ko sa inyo yung magkano ang ano dito, ang presyo. 479. 479 sa ano yan? Sa beef. Equivalent per kilo nasa 900 pesos. Sobrang mahal guys. Nasa 900 pesos yung ano, yung per kilo ng ano, baka. Ginto. <laughs> So ginto talaga guys ang ano dito, mga presyo. Wala nang kwenta din yung pera nila kahit pag may 10,000 TL ka, parang wala lang. Parang Pilipinas na madali magastos, maubos. So dito na ako guys sa counter.
Dito na ako sa labas guys, sobrang init, grabe, ang sakit talaga sa ulo. So pupunta na ako ngayon sa private veterinarian ko para umutang. Inutang ko lang po yung aking mga dog food na dry.
Daming lespo doon. Kahit saan dito guys, may mga lespo.
Pero weekly ko po yung binabayaran. So yan, ang dami po dito mga lespo, mga checkpoints. Yan. Hindi dahil po sa mga illegal, dahil po sa mga away kasi marami po dito mga away lagi. 6 o'clock in the evening yan. Dapat 6 o'clock pa yung pa-sunset na, pero tirik pa yung araw guys oh. Nandiyan yung araw sa banda dyan yan. Tirik na tirik, 6 o'clock ng hapon. Dito tayo sa pinakang plaza nila sa Mardin. Makikita natin dito yung Jami or yung mosque nila yan. Napakaganda mosque. Yan. So dito yung tambayan ng mga tao. Kaso nga sobrang init, hindi masyado siya crowded. Yan. Malawak yung plaza nila guys. Yung mga kapihan sa gilid. So maganda din yung city nila, yung new city nila kasi modern na rin. Yung private veterinarian ko yan. VET_MAR Party Vet Clinic yan. Doon sa baba. Doon, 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 doon. So, doon tayo punta guys. So guys, ito yung private veterinarian ko yan. So at the same time, ano siya, pet shop na makikita nyo guys yung mga iba't ibang klase ng dog food saka cats food. Yan, meron din sila mga conserve. Preserve sa Turkish kasi is conserve, preserve ng mga pagkain. Yan. Marami din sila mga vitamins. Yan. Ito yung mga vitamins nila yan dyan. Guys. So, yan. Nag-oopera din sila guys ng mga aso sa pusa. Dito yung kanilang laboratory. Tamam Şaban Bey. Sadece video çektim, tamam mı? Tamam, yun na, bye bye guys. Pauwi na ako guys. Bye bye.